Ang rheumatoid arthritis ay hindi basta-basta rayuma lang. Ito ay isang autoimmune disorder na kung saan ang sariling immune system ay inaatake mismo ang mga tisyo ng katawan. Ito ay isang abnormalidad sapagkat ang immune system dapat ang nagpoprotekta sa katawan sa anumang klaseng sakit, pero kabaligtaran ang nangyayari sa kondisyong ito.
Bago natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health and love advice at huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi maging updated sa aming mga bagong videos.
Bagamat ang rheumatoid arthritis ay nakaaapekto sa iba't ibang bahagi ng katawan, una nitong pinipinsala ang mga maliliit na kasukasuan gaya ng mga daliri ng kamay at paa. Kapag ito ay lumala, maaari itong kumalat sa mga balikat, siko, balakang, tuhod at iba pa. Bukod dito, ang mga buto sa kasukasuan ay maaari ring maubos, lumiit o mawala sa orihinal na hugis ng mga ito. Mahirap magkaroon ng arthritis dahil apektado nito ang iyong joints at overall movement kaya hindi mo magagawa ng maayos ang ilang pang-araw-araw na gawain. Bilang precaution, narito ang ilang bad habits na dapat iwasan dahil maaaring maging sanhi ng arthritis. 1. Magdamag na pagse-cellphone gamit ang hinlalaki. Ang pagte-text, pagta-type at paglalaro gamit ang cellphone ay nakakadulot ng stress sa iyong mga kamay, lalo na sa mga hinlalaki, dahil napepwelsa ang mga ito sa isang awkward at hyperextended position kaya naiirita ang tendons. Ayon sa eksperto, 60% ng overall function ng ating kamay ay nakadepende sa ating hinlalaki, kaya mahalaga na mapanatili itong maayos at malayo sa arthritis. Maliban sa kamay, ang pagsiselfone din ay maaaring makasama sa leeg kapag yumuyukod nakatingin sa screen, at ang balikat naman kapag hawak ng malapitan ang device sa mukha. 2. Pagsusuot ng maling pares ng footwear. May ilan sa atin na mas tinitimbang ang aesthetics kaysa comfort, kaya bumibili ng sapatos o kahit anong footwear. Lingid sa kaalaman ng marami, ang pagsusuot ng sapatos na hindi swak sa iyong sukat ng paa at ang patuloy na paggamit ng sapatos na pudpud ay isa sa mga leading causes of arthritis. Partikular ang foot joint pain osteoarthritis. Kung magsusuot ng footwear na hindi sapat ang suporta sa iyong paa at bukong-bukong, magdudulot ito ng stress sa buong binti at sa katagalan ay pati na rin sa balakang at likod. 3. Pagtulog na nakadapa. Isang remedyo sa paghihilik ang matulog na nakadapa. Pero alam mo bang maaari magdulot ito ng mas maraming problema dahil apektado nito ang halos buong katawan mo? Kung padapa ka matulog, mapipilitan kang itwist o ipihit ang ulo at lieg mo patagilid na siyang nagpapastress sa iyong nerves. Maliban pa dito, pwede kang magkaroon ng awkward spinal alignment dahil nakokompress ang spine kapag nakadapa sa patag na higaan. Kung maaari, matulog sa natural na posisyon na nakatihaya o nakatagilid. 4. Pagpupuyat o mabilisang pagtulog lang. Maliban sa tamang posisyon ng pagtulog, importante rin ang sufficient at quality sleep bilang natural na arthritis treatment at prevention measure. Ayon sa pag-aaral, nasa 80% ng mga individual na may arthritis ang hirap matulog at napag-alaman ng mga researchers na ang hindi pagtulog ng sapat na oras ay pwedeng magpalala ng joint pain. 5. Madalas na pagkonsumo ng high purine foods. Nagpo-produce ang ating katawan ng uric acid upang durugin ang purine na nakukuha sa iba't ibang pagkain. Kapag nasobrahan ng katawan natin sa uric acid, Ito'y tinatawag na hyperuricemia na siyang sanhi naman ng gout na isang pangkaraniwan at komplikadong klase ng arthritis. Ang ilang halimbawa ng high purine foods ay laman loob o organ meat, seafoods gaya ng tahong, tawilis, tuna at sardinas, red meat, bacon at wild game gaya ng pato at karneng usa. 6. Walang humpay na paninigarilyo. Akala ng marami, ang baga lang ang dinadali ng bisyo na paninigarilyo. Ang nicotine sa tobacco products ay nakakaapekto rin sa joints dahil pinapabagal nito ang daloy ng dugo sa buto, tissues at disc sa spine na nagsisilbing cushion sa pagitan ng vertebrae. Bukod dito, apektado rin ng nicotine ang ating calcium absorption na mahalaga sa pagpapanatili ng malakas na buto at formation ng bagong buto kaya nagiging marupok ang mga ito. 7. Magdamag na pag-upo sa harapan ng computer. Dahil sa pandemya, karamihan sa atin ay nagtatrabaho at nag-aaral virtually sa bahay. Hindi na natin siguro napapansin masyado ang ating posture at kung gaano na tayo katagal nakaupo sa harapan ng computer dahil nakakonsentrate sa trabaho at leksyon. Babala ng mga dalubhasa, kapag nasanay tayo sa ganitong gawi, maaaring mag-develop ito ng arthritis pain sa likod, leeg, balikat, siko at pulsuhan. Dahil hindi naman pwedeng tigilan ito, ang solusyon na lang ay bumili ng ergonomic office chair at maglagay ng cushion gel pads na patungan ng braso at pulsuhan. Mag-schedule rin ng pagtayo mayat-mayat at sabayan ng simpleng stretching.
Nag-enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panonood!